Patuloy sa ating mga balita, tumataas ang tsansa na mabuo bilang bagyo ang minomonitor na LPA ng PAGASA na maaring pumasok sa PAR sa mga susunod na araw. Nagpapaulan naman sa Central at Southern Luzon at buong Visayas ang easterlies, habang northeasterly windflow naman ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of 8 a.m. kanina ay nasa 1,665 kilometers east ng Eastern Visayas na ang binabantayang low pressure area sa labas ng PAR. Ayon sa Weather Bureau, tumataas ang tsansa nitong maging bagyo at posibleng pumasok ng Philippine Area of Responsibility bukas. Nagdudulot naman ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, partikular sa central at southern part nito, at malaking bahagi ng Visayas ang easterlies. Habang northeasterly wind flow ang nagpapaulan sa extreme northern Luzon. Samantala, sa nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan pa rin ang mga panandaliang pag-ulan sa hapon o sa gabi na dala ng mga isolated thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 60% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang chance ng uulan. 26 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 30% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 80% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:47 ng umaga at lumubog ng 5:36 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.